Gano'n na katagal, Santino, ikaw nag-jiu-jitsu?
9 years.
9 years.
How old are you?
18.
18. So 9 years old pa lang.
18. 9 years old siya nag-start.
Oo, Brazilian Jiu-Jitsu na. And this is your first time that you will participate in an international
My first time in an adult. Yes.
competition. Okay. Nanalo din po siya.
Silver.
Wow, congratulations.
Silver sa Worlds.
Ang galing
Congratulations. Ang galing naman.
World.
Oo nga eh.
naman. Ito, attorney, good news muna po tayo at meron pong nagsaoli sa atin si Mr.
Mm.
Marlon Nocal na isang Grab driver po ng wallet.
Mhm.
Napulot niya po ang wallet sa minamaneho niyang sasakyan sa likod. Ito pong wallet noong April 26.
Mhm.
At ito pong wallet ay naglalaman po ng mga cash at mga IDs. At ang may-ari po nito ay si Mr. Robert Luzuriaga Jr. Kasama niya po ang kanyang anak na si Mr. Santino Luzuriaga. Magandang hapon po, Sir Robert, Sir Santino, and of course, syempre si Mr. Marlon. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ayun.
Magandang hapon.
Okay. Sir Marlon, paano niyo po ba nakita ang wallet?
Ano ma'am, nagbabiyahe po kasi ako ng Grab.
Mhm.
Hapon ko na po nakita niya ma'am, hapon na sa may sasakyan kasi po maraming pasahero din po yung akyat baba.
Yes. Mm.
Tapos nung pagka kumain ako sa isang food chain, hindi ko lang mention po yung pangalan ng ano.
Sige lang po.
Nag-check po ako doon sa may mga upuan ulit kasi ano, nakita ko po yung wallet sa ilalim sa may ayun.
Mm. Mm.
Tapos tinignan ko po yung wallet may lamang pera tapos mga yun nga kaya
Mm. Okay.
Okay.
Pero after mong nakita, sir, kaagad mo po bang kinontak si Sir Robert or?
Robert.
ano ko po, pinost ko po siya sa social media kaso lang po hindi ko po siya ma-detect kasi wala po siyang contact number.
Mhm. Ah, okay.
So yung name niya lang po, dalawa kasi nakalagay dyan, Sir Bobby po at saka Robert.
Mm. Mm.
And then naghanap ako ng mga contacts dyan sa o kung may card or ano na, pwede ko siya makontak, hindi ko po siya makontak.
Yes po. Mm.
Nag-try po ako nag-message sa kanya sa messenger niya, pero hindi ata naka-active yung messenger ni Sir.
Mhm.
Kaya yun, kaya
Mm. <chuckles> Ah, very private si sir.
Private, private.
So, tsaka po kayo nag-decide na Apo.
nag-decide na dalhin na po rito si Tulfo kay Idol kasi alam ko mabilis kayo ma-action dito kasi sabi ko at least baka kailangan po kasi nila kaagad.
Mm.
Kaya sabi ko, dalahin ko na po dito sa inyo.
Okay.
Nako. Oo.
Hindi na rin natin patagalin.
Yes.
Attorney Pau, magandang hapon po, Sir Robert. Ibibigay na po namin yung wallet. Pakicheck na lang po kung tama po yung laman.
Sige.
Okay, ito po ay may cash. 53,140 and .20.
Saktong-sakto.
Kailangan natin yan, <laughs> Sir Robert, dahil last touch po si Glaiza.
<chuckles> Bilangin. <chuckles> Mm. <laughs> Baka po nawala.
Staff po ni Idol Raffy ang magbabayad pag may kulang.
<laughs> Yes.
Sige sir, check niyo po.
Baka si Glaiza ang may gawa, no?
<laughs> Check niyo lang sir, baka
<laughs> Please, Glaiza.
Ah.
ano po.
<laughs>
Sige sir, check niyo po.
Sige, sige.
Mm.
Opo, para kumpleto po. At pati po yung mga ID, ATM.
Oh, may dollars pa yata na laman, ano?
Actually, yes, merong dollars kasi kaya ako nawala yung wallet kasi 2 months na kaming jet lag kasi national athlete siya.
Hmm.
So we're here for the weekend and we're flying out tonight to represent the country.
Oh, okay. May we know po kung ano pong sport ng inyong anak, sir?
Brazilian Jiu-Jitsu.
Wow! Ano po yung competition na kanyang sasalihan?
Congratulations.
Asian Championships po.
Wow. Congratulations, sir, in advance, ha?
Congratulations.
<laughs>
So
Go for the gold.
Good luck.
yung dollars namin nandito, yung mga credit card nandito, yung
Go for the gold.
Nako, <laughs> malaking bagay po talaga.
IDs.
Okay. So, sige sir, continue po.
Yes. Yeah.
Ayan, binibilang ni Sir. Gano'n na katagal, Santino, ikaw nag-jiu-jitsu?
9 years.
9 years.
How old are you?
18.
18. So, 9 years old pa lang.
18. 9 years old siya nag-start.
Oo, Brazilian Jiu-Jitsu na. And this is your first time that you will participate in an international
My first time in an adult. Yes.
competition. Okay, but
Competed last year.
oh, okay, nanalo din po siya.
Sa juvenile. Silver.
Wow, congratulations.
Silver sa Worlds.
Ang galing
Congratulations. Ang galing naman.
World.
Oo nga eh.
naman.
Biruin mo, Sir Marlon, talagang natulungan pa natin, no? Isa pong national athlete ng
Oh.
Future gold medalist natin yan sa
Pilipinas. Yes!
Yes!
world.
Oh.
Mag-uuwi ng gold yan, Attorney Pao.
Paris 2024, di natin alam.
Mm-mm.
<laughs> Malay natin.
Okay.
Mm.
Tama po ba, sir?
Sa hula ko kasi mostly dollars eh.
<laughs> Sige po, sir.
<laughs> Oh.
Just sabihan niyo lang po kami.
Oo, pero yeah, it sounds about right yung amount.
Okay, tama.
Tama naman po. How about the ID, sir?
Yes, it does.
Baka meron po kayong important ano dyan.
Tignan natin. Pati mga resibo namin sa States nandito.
Apo, nandun po, sir.
Okay.
Yun.
Opo. Okay.
Tignan ko yung mga credit cards.
Sige po.
Opo. Sir, ikaw naman po, sir, habang binibilang ni sir, meron po ba kayong message for Sir Santino and kay Sir Robert po?
Nagbibilang.
Wala naman po ako. Happy na po ako dahil na turnover na po sa kanila. Kasi nakaraang araw ko pa hinahanap din talaga.
Mm.
Nag-post ko kasi sabi ko baka parang madetect ko sana sila.
Okay. Ilang taon na po kayong Grab driver, Sir Marlon?
Actually po, ano po, wala pa isang taon po.
Ah, okay.
Kasi dati private lang, ano lang eh, kaya
Bago-bago. Private driver po. Unang pagkakataon po ba to, sir, na kayo po ay may napulot?
marami na po. Mas tatlong beses na yun. Yung huli, pinakahuli po bago nito, yung phone naman po, iPhone yata yun.
Naibalik niya din po.
Na hatid ko sa bahay mismo kasi na-locate ko po yung may-ari.
Ay, sana ganun lahat.
Oh, talaga. Oo nga eh. Talagang si sir ay isang ehemplo, ano.
Opo. Opo.
Kay share lang ang hindi ko na kasi walang address kaya <laughs> sabi ko matulungan niyo ako rito kagad eh.
Walang contact number at <laughs>
Opo, bali ang nangyari, opo, ang nangyari po kasi, attorney,
Mabilis yung mga mag-locate oh. <laughs>
Mm.
hindi na po natin siya na-live.
Mm.
Pero nung tinurn over po ni Sir kay Glaiza, agad-agad pong nahanap ni Glaiza yung wife po ni Sir.
Bilis, yeah.
Opo, and yun po, today din po kasi isinauli, today din po naibalik.
Mm. Ang galing. Ang galing ni Glaiza.
And today din kami aalis.
Today, sa
Ah, today din
Tonight
ano po?
na.
kami aalis.
Oh,
Pupunta silang Brazil.
For competition nila doon.
congratulations na agad, sir, and good luck po.
Sana.
Oo.
<laughs>
And sana po ay, oo nga eh.
Nakaka-proud.
Ngayon lang makakamit po ng national athlete and we're so happy na nandito din po kayo.
<laughs> Opo.
<laughs>
Ayan. Sir, ito po, 1,000 pesos cash po.
Oo.
Opo.
Thank you, thank you. God bless, God bless.
Yes. Kayo po, Sir Robert, meron po ba kayong nais na sabihin kay Sir Marlon sa pagsauli po ng inyong gamit, sir?
Opo, ito po. Galing po sa RTIA.
Yes, definitely magpapasalamat kami. Kasi can you imagine, aalis kami, I'd be with actually my two sons.
Opo.
Mm-hmm.
Tapos wala yung mga principal credit card, yung mga dollars
Yes.
Oh,
nasa akin. Tapos
Yes.
yes.
lilipad kami mamaya.
Opo.
So, Malaki yung naitulong niya, especially yung pagod namin, 'di ba? Kasi pagod na pagod na kami.
Yes.
<laughs> Oo, jet lag kami.
Opo, jet lag nga po kayo.
So, syempre, it's good na, may nakatulong. So, maraming salamat po. And siguro I heard na driver kayo dati. So, if we can get your number, minsan baka kailangan din namin ng services nyo.
Ayun.
Wow.
So, baka pwedeng makapag-drive din kayo for us. And
Ayun.
Wow.
then, for that also, syempre, gusto ko rin magpasalamat ng konti. Kahit konting pasalamat lang, sir.
Ay.
To just give a bit of a reward.
Di ba kailangan na sir?
Hindi.
<laughs>
Okay lang.
3,000 pesos.
Thank you, thank you, thank you.
Ang
Wow.
Maraming salamat po.
galing, ang galing.
Thank you, thank you, Telbes.
Salamat po.
Talagang mo ba?
Ayun.
Ayun.
Salamat, sir.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Sige po, sir. Sir Robert, ibibigay po namin sa inyo yung contact details po, or bibigyan po namin kayo ng chance na makapag-usap po sa kabilang studio.
Yes.
Yeah, sige, sige.
Opo. And again, Santino, good luck. At kami ngayon pa lang, nandito ka pa lang sa Pinas.
Na-excite na kami for you.
Oo, na-excite kami.
Oo, we feel so proud.
Oo.
Oo.
Thank you.
But thank you so much po to the both of you, sir. Unang-unang sa lahat, maraming salamat at pinagkatiwalaan nyo kami dito sa Wanted sa Radyo.
Thank you, thank you. Thank you.
Dito nyo talaga dinala. And of course, kina Sir Robert sa pagpunta po dito para tanggapin ang inyong gamit. Salamat po sa oras nyo ngayong hapon.
Salamat. And salamat din po sa inyo sa Wanted sa Radyo for this kind of service.
Thank you din po, sir. And thank you, sir. Sir Santino, good luck, ha?
Thank you.
Thank you.
Sige po.
Ayun.
Thank you.
Salamat po at magandang hapon po.
Sige po.
Salamat.
Sir Marlon Nocal and si Sir Robert Luzuriaga Jr. and si Santino Luzuriaga. Magandang hapon po.
Yes.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa rin ang namumutawi.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo.
Dito di ka nagkamali lahat.